Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March twenty-one, twenty twenty-four, Huwebes sa ikalimang linggo ng apatnapung araw na paghahanda. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ng Genesis chapter seventeen verses three to nine. Noong mga araw na iyon, nagpatira pa si Abram. Sinabi pa sa kanya ng Diyos, "Ito ang ating tipan. Ikaw ay magiging ama ng maraming bansa. Hindi na Abram ang itatawag sa iyo, kundi Abraham, sapagkat ginagawa kitang ama ng maraming bansa. Pararamihin ko ang iyong mga inapo at magtatatag sila ng mga bansa, at may magiging hari sa kanila. Tutuparin ko ang aking pangako sa iyo at sa iyong lahi, at ako'y magiging Diyos ninyo habang panahon. Ibibigay ko sa inyo ang lupaing ito na inyong tinitirhan ngayon. Magiging inyo na ang buong lupain ng Kanaan habang panahon, at ako ang magiging Diyos ninyo. Kayo naman ay dapat maging tapat sa aking tipan, ikaw at ang iyong lahi." Sabi pa ng Diyos kay Abraham. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Papalapit na po tayo ng papalapit para sa mahalagang pagdiriwang natin sa atin pong uh, liturhiya na may kinaugnayan po sa ating pananampalataya kay Kristo, na kung saan ay ating magugunita ang kanyang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay. Sa ating pong unang pagbasa sa araw na ito na hinango sa aklat ng Genesis ay narinig natin ang kwento ng pakikipagtipan ng Diyos sa tao at inaasahan naman na ang tao ay magiging tapat sa tipan ng ginawang ito noong pang panahon ni Abraham na ngayon ay nagkaroon ng malaking pagbabago. No? Kumbaga, sa pakikipagtipan natin, sadyang meron talagang uh, nababago. No? Nababago sa ating pangalan, nababago sa ating pakikipag-ugnayan, sa ating relasyon. Kaya dito, no, inilahad ng Diyos ang kanyang tipan kay Abraham na sa kanyang lahi ay magkakaroon ng mga hari, magkakaroon ng, uh, kumbaga, sa kanyang lahi ay at mga inapo, no, ay magiging matatag na bansa ito. At ang lupa na kanila pong uh, titirhan ay galing mismo at ang nagbigay ang Diyos. Ang tanging hinahangad lang niya, nasabi po dito, dapat maging tapat kayo sa ating tipan, maging ang inyong lahi.
O gaano nga ba natin talaga pinahalagahan po, no, yung mga naging usapan o mga tipanan noong pang panahong iyon. Kasi kadalasan ngayon sa kasaysayan natin, no, sa mga kwento natin, mahilig natin isang tabi yung mga uh, kasunduan dahil gusto natin tayo naman bago. Uh, pero ang, ang pamamaraan kasi ng Diyos ng pakikipagtipan niya ay talagang hindi nagbabago, no? Ang tao ang madalas na nakakalimot, madalas na sumusuway o sumisira sa usapan, kaya patuloy na inuulit at ipinapaalala sa atin ang tipan ng ginawa ng Diyos sa atin pang mga sinaunang mga ninuno. Hindi ko alam, no, kung gaano po tayo nailigaw na at hindi na natin, nahihirapan na tayong alamin talaga yung pinaka uh, ano ba, ugat, no, ng ating pakikipag-ugnayan at kung ano na nangyayari, di ba? Parang ngayon sa dami ng uh, nakakalitong mga batas, nakakalitong mga panuntunan, eh, pinag-uusapan nga natin dito sa bansa natin yung charter change, no, na maraming gustong rebesuhin, amendahan, baguhin, dahil lamang sa iba, eh, parang hindi na tumutugma, hindi, pero ano nga ba kasi, no? Kaya maganda na binabalikan talaga natin yung pinaka, uh, yung source, no? Yung pinaka, uh, ano ba, yung pinakaugat, no, ng, ng ating, kasi ito yung nagiging basihan ng ating pamumuhay, nagiging basihan ng ating pakikipagrela-, pakikipagkapwa-tao. Nakasalalay at nakasaad yan sa tipang ginawa ng Diyos, no? Matapos si Abraham, inulit-ulit ito nang dumating si Moises, na gumawa ulit ng bagong tipan, at ngayon dumating ang kaisa-isang anak na nakikipagtipan ulit at uh, sasariwain muli, no, yung tipan na ginawa niya sa tao na uh, pagpapatawad at hindi pagpaparusa ang kanyang nais na maibigay sa tao. Uh, maganda po, no, nasa mga pagkakataong ito ay muli natin mapagnilayan, no, kung tayo ba ay uh, nagiging tapat sa atin pong relasyon sa Diyos, nagiging tapat ba tayo sa ating kapwa, o nasasanay na tayo na mamuhay sa kasinungalingan, mamuhay sa paggawa ng mga, mga kwento na lalong nagpapahirap sa buhay ng bawat isa sa atin. Ay hingin natin sa Diyos, no, ang grasya nito na tayo po ay manatiling tapat sa ating Panginoon anuman po ang mangyari. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.